Teacher Mike, parang bad idea yata na dito tayo mag-lesson sa bahay ko. Nat, oo nga, Teacher Mike. I-cancel na lang natin yung lesson.
Diana, hindi porket walang kuryente sa school, ika-cancel na natin yung klase. Pasok na! Yeah, baby! Yeah, baby! Yeah!
Teacher Mike, sinabi ko na sa'yo, bad idea to. Hindi tayo makakapag-lesson.
Okay guys, bibigyan ko kayo ng tigi-isang papel. Mag-i-exam tayo. Imagine niyo nasa school lang kayo.
Oh my God, nightmare to. Oo nga, mas mabuti pang nag-party na lang tayo.
Huwag kang mag-alala. After ng lesson, lalayas lahat yan. Diana, maupo ka na. Mag-i-exam tayo.
Okay, Teacher Mike, kung yan ang gusto mo, may bell rin ba tayo dito sa bahay?
Diana, huwag mo na siyang galitin. Malaki yung problema natin ngayon sa school, Diana. Wala tayong kuryente. Itigil mo yung mga jokes mong yan.
Diana, nandito na naman tayo sa bahay mo. Pwede ba kaming mag-sleep over? Girls, nandito lang kayo para sa lessons. Mag-exam kayo tapos umuwi na kayo.
Hi, ikaw ba yung new girl? Anong pangalan mo?
Oo. Pizza.
Ano yung pizza? Real name mo o nickname mo lang, ha?
Real name ko.
Wow, cool. Oh, wala na maingay. Pinagsama ko yung dalawang klase, kaya medyo marami kayo. Kaya please lang, makinig na kayo. Ano ba yan, Diana? Bakit walang kuryente sa school mo?
Guys, pwede ba wag na natin pag-usapan yung walang kuryente sa school? Mag-exam na tayo para matapos na.
O wala na maingay. Umpisahan na natin yung exam. Ang first question, ano yung mga problema natin sa paligid ngayon?
Teacher Mike, ako problema ko yung mga dog owners na hindi nililinis yung poop ng mga pets nila. Kasi ako, nililinis ko yung mga poop ng pets ko. <laughs>
Very good, Diana. Pero isulat mo sa papel. Hindi naman recitation to eh. Hmm? May importante lang akong tawag. Isulat nyo na yung mga sagot nyo. Babalik din ako. Wala nang magulo. Isulat nyo na yung mga sagot nyo. Tapos ng exam, magsiuwian na kayo ha. Kasi magpa-party kami mamaya nila Diana, Nat, at mga basketball players.
Mga basketball players.
Hello, Mami. Wrong timing ka naman eh. Nagle-lesson kami ngayon. Wala kasing kuryente sa school. Nandito muna kami sa bahay ng isang estudyante ko. Opo, Mami. Uuwi ako, kakainin ko yung niluto mong soup. Okay? Ay, eto talaga si Mami oh. Ngayon pa tumawag. Okay guys, ituloy na natin yung second question. Guys, nasan kayo?
Guys, ang cool talaga dito sa bahay ni Diana.
Ice, igawa mo nga akong cocktail. Okay, Dima, sandali lang.
Gusto ko yung mga ganitong lessons.
Guys, panoorin nyo paano sumayaw yung mascot. Ganito.
Yeah!
Teacher Mike, anong cocktail gusto mo? Strawberry? Anong gusto mo? Bumalik lahat kayo ngayon dun. Anong ginagawa nyo? Nababaliw na ba kayo, mga bastos? Teacher Mike, tara, mag-party tayo.
Sandali lang.
Sayaw tayo. Sandali, yung lesson natin.
Tara na, Teacher Mike.
Tara na.
Teacher Mike, halika na, mag-party na tayo!
Oh, Teacher Mike, mag-party tayo.
Girls, girls, tingnan nyo nga, anong itsura ko? Oo na, maganda ka na, umalis ka na dyan. Girls, bilisan nyo, nag-uumpisa na yung party. Bilisan nyo. Ang cool, diba? Instead na nagle-lesson tayo, nagpa-party tayo, wag lang sisirain ni Teacher Mike. Girls, kung may party dito sa bahay ni Diana, edi magsi-sleep over din tayo. Girls, pwede ba? Tara na. Hinihintay na ako ni Dima. Oo, tara na. Excited na ako mag-party. Tara.
Sinabi ko na na bad idea mag-lesson dito sa bahay. Tingnan mo na, nagpa-party na sila. Diana, edi makipag-party na rin tayo sa kanila. Tara na. Nat, ano ka ba? No way.
Hoy Nat, tumigil ka nga dyan. Wala ka sa bahay mo. Mag-party na tayo.
Smiley, kailangan pigilan mo sila. Kapag nakita ng mami ko to, sigurado lagot ako. Mag-grounded na naman ako sa kanya. Diana, hindi mo naman kasalanan to. Lahat to si Teacher Mike.
Guys, ano ba mga problema nyo? Tara, magsaya tayo. Diana, ako lang mag-isa. Ang dami nila, no? Oh guys, ba't nandito pa kayo? Oo nga guys, ba't nandito pa kayo? Ang cool ng party sa baba, tara na.
Diana, let's go! Nat, sandali lang. Guys, ano, nag-e-enjoy kayo? Sandali lang. Nasaan ba si Teacher Mike?
Si Teacher Mike nasa baba. Diana, nagpa-party siya. Sumasayaw siyang ganito. Oh. Ang cool niya.
Guys, alam nyo, tatawag na yata ako ng pulis.
Diana, huwag ka tatawag ng pulis. Kawawa naman si Teacher Mike.
Smiley, anong gagawin natin? Instead na nagle-lesson dito sa bahay ko, nagpa-party sila. Kasama pa yung teacher.
Okay guys, bahala na kayo dyan. Magpa-party na ako.
Alam mo, gusto ko talaga dito sa bahay ni Diana. Ang daming mananakaw. Tingnan mo tong singsing. Ang ganda, di ba? Yana, ibalik mo nga yan. Hindi kay Diana yan. Plastic lang yan kay Dana yan. At ikaw, ano? Pizza yung pangalan mo? As in pizza? Oo, pizza. Favorite ng parents ko yung pizza. Kaya nung pinanganak ako, tinawag nila akong pizza. Wow, ang galing naman ng parents mo. Very original. At anong klaseng pizza ka naman? Bacon o cheese? Pwede ba? Huwag na nating pag-usapan yung name ko. Pag-usapan na lang natin yung mga boys dito sa school. Hoy, makinig ka. First day mo pa lang dito sa school, boys na agad yung iniisip mo. Basta, wag mong titingnan si Ryan ko. Actually, wala kaming single boys dito. Halos lahat sila may girlfriends. Alam mo, Dima, ito yung best school day of my life.
Oh, Green, ako rin. Guys, the best talaga kayo. Wala akong pakialam sa niluto ng mami ko. Magpa-party tayo!
Ay,
What?
Yeah, party!
ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high
Okay lang ba sila? Nagpa-party sila dito sa bahay ko?
Babe, chill ka lang.
with me, that's a deal, right? That's a deal, right?
Tara, sayaw tayo dun, oh.
Smiley, ano ka ba?
That's a bet, right?
Kausapin mo sila. Well, Diana,
Tara, tara,
That's a bet, right?
ako
kiss me.
That's a deal,
sasayaw.
Nat, tumabi ka dyan.
right?
Nandun si Ice.
That's a deal, right?
Sorry, Diana. Pupunta na ako doon.
That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right?
Smiley, tingnan mo sila. Pati si Teacher Mike sumasayaw kasama ng mascot.
Ay, coming down like precipitation.
Si Blondie, oh, sinasayaw si Ryan.
I ain't never met a limitation.
Buti na lang wala si Layla.
Smiley, seryoso ka?
Hate plotting my elimination.
Iniisip mo pa yung si Blondie tsaka si Ryan?
Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine.
Okay, tapos na tong party na to.
Top dollar be the bottom line.
Okay guys, may challenge ako.
Bottom feeding niggas out of line.
Gayahin niyo yung mga steps ko, okay?
Guys, ano ba? Hindi to club. Bahay ko to. Ngayon, kung hindi kayo aalis dito, tatawag ako ng pulis o kaya tatawagin ko yung mami ko. Smiley?
Guys, kahit gustong gusto ko na mag-party, seryoso tong si Diana. Tatawag siya ng pulis. Guys, narinig niyo ba si Diana? Ihinto na daw natin tong party. Boo! Nagsasaya yung mga estudyante. Hindi mo ba nakikita?
Yeah, party!
Oh my God, Smiley, anong gagawin natin?
Sige, Diana, tawag ka na ng pulis.
Oo nga, pero kapag tumawag ako ng pulis, malalaman ng mami ko. Leila? Okay, kakausapin ko siya. Pizza, halika dito, tulungan mo kami.
Pizza, halika dito. Tulungan mo kami.
Oh no, ngayon naman may away.
Babe, relax ka lang.
At bakit nakikipagsayaw ka sa boyfriend ng iba? At kaninong boyfriend naman si Ryan? Boyfriend ni Layla. Ryan, girlfriend mo ba si Layla?
Anong sabi mo? Hindi, no?
Halika nga, Blandy, mag-usap tayo. Pwede ba guys, walang away sa bahay ko?
Babe, it's too late. May away na.
Ay, ano? Blandy, hindi mo ba nagigets? May gusto ko kay Ryan. Oo, gusto niya si Ryan. Eh ano naman ngayon kung gusto mo si Ryan? Hindi ka naman niya girlfriend. Hindi naman kayo nagde-date. Pizza, ikaw nang bahala sa kanya.
Pizza, ikaw nang bahala sa kanya.
Hoy, ikaw, wag mong nilalandi yung boyfriend ng iba kung ayaw mong malagot sa akin. Talaga girls, tatakutin niyo ko. Single naman si Ryan kaya wala akong pakialam. Anong gagawin ko? Hindi siya natakot sa atin.
Leila, relax lang.
Sino ba siya?
Frog.
Frogs. Ano, frogs? Frog cheerleader.
Frog cheerleader.
Smiley, nakapag-decide na ako. Tatawagan ko yung mami ni Teacher Mike.
Oo, babe, tawagan mo. Ihinto na tong parting to. Yung mama lang ni Teacher Mike makakagawa nun.
Hello? Ako po si Diana. Teacher ko po si Teacher Mike from grade 10. Busy po ba kayo? Opo.
Tanungin mo kung nag-dinner na si Teacher Mike.
Alam niyo po kasi tapos na yung lesson namin. Kaya lang si Teacher Mike hindi pa umuwi. Nagpa-party po siya dito sa bahay ko kasama yung mga students. Sumasayaw po siya kasama ng mascot. Opo, nandito po siya nagpa-party. Sa bahay ko. Pwede po bang pauwiin niyo na siya?
Sabihin mo, bibigay mo yung phone kay Teacher Mike.
Kung gusto niyo po, ibibigay ko yung phone sa kanya. Sandali lang po, pupuntahan ko. Teacher Mike! Teacher Mike!
Ano yun? Nagsasaya kami dito.
Teacher Mike, yung mami mo nasa phone.
Ha? Mami? Guys, patayin niyo yung music.
Teacher Mike, yung mami mo.
Hello, Mami? Opo, uuwi na ako. Nagkaroon lang ng konting problema dito eh. Ayan na ako. Pauwi na. Guys, uuwi na ako. Sige lang, mag-party lang kayo dito. Yeah, party!
Smiley, ano daw sabi ni Teacher Mike? Smiley!
Girls, ba't di kayo mag-enjoy?
Teacher Mike, hindi kami makapag-enjoy. Inaagaw ni Blandy yung boyfriend niya. Pwede ba tumigil ka na dyan? Tara na, mag-party na tayo.
O sige na girls, babay na. Kain nyo na yan.
Hi!
Hoy!
Guys, wala na si Teacher Mike. Ibig sabihin, tapos na yung party. Umuwi na kayo.
Ano pang hinihintay nyo? Uwi na. May iwan ako, tsaka si Nat. Kami rin, no?
Diana, pwede ba kaming magstay? Nakikita mo malungkot kasi si Layla.
Hindi ako pwedeng umuwi ng ganito. <laughs>
Umiiyak si Layla dahil sa akin. Patay na patay siya sa akin.
Ryan, wag mo na ngang pansinin si Layla. OA lang yan. Ice, kapag nakita pa kitang kasama yung pizza na yan, lagot ka sa akin.
Ano ka ba, Nat? Bakit ko naman gagawin yun? Ikaw lang yung love ko eh. May baby bun. Patugtog niyo yung favorite song ko, bilis!
Mascot, anong favorite song? Eh wala nang party, pinapaalis na tayo ni Diana.
Diana, mukhang hindi mo na kami pwede pauwiin. Late na, gabi na.
Oo nga, wala akong pera pang taxi. Eh di bayaran na lang ni Diana yung pang taxi nating lahat.
Guys, sa tingin ko, kailangan dito na tayo matulog. Ano sa tingin nyo?
Yeah! Oo nga, dito na lang tayo.
Layla, don't worry. Dito naman talaga tayo.
Anong gagawin natin? Di ko na alam.
Alam niyo guys, pagod na pagod na ako sa inyo. Sige, mag-overnight na lang kayo dito.
Matutulog lang, okay?
Yeah!
Okay, dito kayo matutulog ha. Walang gagala, dito lang kayo. May marinig lang kaming isang ingay. Isang ingay lang. Uuwi kayo lahat. Malinaw ba yon? Seryoso ba kayo? Kasama ko matutulog yung mascot? Ang laki-laki niyan. Pati tong mga losers. Tsaka to, tong si Ryan. Guys, doon na lang siguro kami sa kitchen. Magbe-bake kaming pizza. Pwede ba yon? Tama yon. Nagugutom na ako eh. Wala akong pakialam. Matulog na kayo. Wag na wag niyo pupuntahan yung mga girlfriends niyo ha. Matulog na kayo. Malinaw. Tulog na. Ano ba yan? Bakit tayo matutulog? Kayang-kaya ko sumayaw hanggang umaga. Basta ako, hindi ako matutulog, no? Gagala ako dito mamayang gabi. Kung matutulog kayo, bahala kayo. Dumaan tayo sa backdoor, papunta sa mga girls. Meron bang backdoor dito, ha? Oo naman, Dima. Di mo ba alam yun? Lahat may backdoor para may adventure. Ikaw talaga.
Girls, babantayan ko kayo. May marinig lang akong gala-gala dito sa bahay ko o may pumunta sa room ng mga boys, pauuwiin ko kayo agad. Naintindihan niyo ba? Girls, alalahanin niyo. Bisita lang kayo dito. Don't worry, Diana. Mga good girls kami. Matutulog lang kami dito sa kwarto. Eh, paano tayo? Matutulog tayo dito sa sofa. Ayokong makakarinig ng kahit anong ingay. Binabalaan namin kayo. Ayoko makakarinig ng kahit anong ingay.
Ayoko makakarinig ng kahit anong ingay.
Pupuntahan ko si Dima mamaya. Cool. Eh tayo, Blandy, ano? Bibigyan ko ng love letter si Ryan. Namimiss ko na siya. Ay, nako! Hayaan natin silang umalis para makahiga tayo sa kama. Leila, Yana, hindi ko ine-expect na magkakasama tayong matutulog sa iisang kwarto. Masaya nga kami, Diana.
Masaya nga kami, Diana.
Diana, pwede mo ba kaming pakainin? Nagugutom na kami. Girls, bukas na tayo ng umaga kakain sa school. Girls, isara niyo na yung mga ilaw para makatulog kayo ng maayos. Tara na, Nat. Pwede ba? Huwag kang malikot. Hindi ako makatulog. Nakakainis.
Alam mo nung una kitang nakita, gustong-gusto na kita.
Ha? Ako rin, gusto kita. Kaya lang mukhang may girlfriend ka na.
Ah, wala yun. Yung girlfriend kong yun. Komplikado. Anong ginagawa niyo dito? Di ba sabi ko matulog? Oo na, matutulog na. Huwag ka nang sumigaw. Eto na. Tatawagan kita.
Okay, I see you.
Hindi, Ice. Di ba sinabi ko, yung hindi sumunod sa pinag-usapan, uuwi. Bakit ka babalik? Umuwi ka na. Ano ka ba, Smiley? May narinig lang akong ingay kaya lumabas ako.
Smiley, anong ginagawa mo? Ice? Ah, yung new girl.
Ha? Diana, Diana, sandali lang. Hindi ako. May narinig akong ingay. Hoy, Smiley, sabihin mo yung totoo. Huwag kang magsisinungaling, ha? Anong ingay?
Okay, Smiley, Ice, Pizza, umuwi na kayo. Bakit ba napakasimpleng instruction hindi nyo magawa? Umuwi na nga kayo.
Ano? Ako? Uuwi? Diana, wala naman akong ginagawa. May narinig akong ingay, lumabas ako. Nakita ko nag-uusap to tsaka yung pizza. Nagliligawan sila. Hoy, Smiley, sinungaling ka. Huwag mo sabihin yan.
Oo nga, Ice. Mukha nga komplikado yung girlfriend mo. Ice, mukha yatang gusto mo yung new girl. Umalis ka na dito, umuwi ka na. Layas! Smiley, bukas na tayo mag-usap.
Diana, lintik kayo. Dahil sa inyo nagka-problema ako.
Anong gagawin natin ngayon?
Tara, tumakas na tayo.
Diana, hindi ako makapaniwala na in love si Ice dun sa bagong girl. Paano niya nagawa yun? Nat, ako din hindi ko ina-expect to. Hindi maganda yung mga nangyari. Oo nga, nakakainis. Pwede ba ang lalakas yung maghilik? Hindi kami makatulog. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Wait for new cool episodes. Bye, guys! Hi. Bye! Bukas, break na kami ni Ice. Ayoko na sa kanya. Nat, matulog na tayo.